Party si Maring Hera kagabi. Tapos biglang humangin. Ayan. Parang dinaan ng ipo-ipo tong bahay. Labas pati loob. Kalat. Ayan. Tapos ko na yung banda doon. Ayan. Ilan darating ngayon, Maring Hera? Na bisita?
Dalawa.
Dalawa. Dalawa dumating kahapon, tapos dalawa ulit ngayon. Ilan na sila lahat?
Dalawa ka. Tatlo ka.
Ay, tatlo pala kahapon nang dumating. Ilan na sila lahat? fourteen. fourteen na yung pakakainin namin ngayon. fourteen na bisita. Kailang yan kasi tatlong araw na lang. twelve ngayon na. Ayan, tatlong araw, tatlong araw na lang.
Hindi na sila.
Wala na, uwi na sila. So, seventeen, apat na araw na lang, balik na rin kami ng Athens. Makapagpahinga na. Kasi medyo ramdam na yung pagod. Hindi nga pala ako nakapag-vlog kahapon dahil sa sobrang busy na. Mas lalo na naman siguro ngayon. Dumami na sila. Ayan. Vlog muna natin si Maring Hera. Maring Hera, welcome back to your vlog.
Vlog. Look at the vlog. Vlog.
<laughs>
Marami tayong lulungan.
Grocery for today. Ayan. Si Maring Hera nagpre-prepare na.
Tumarinate kasi.
Anong menu?
Marami. <laughs> Beef broccoli with rice. Tapos nuggets. Tapos pasta salad. Uh, Korea, eh, spring roll. Uh, tiropitakia. Uh, hindi ko na, basta hindi ko maalala lahat.
Ito ano, sun-dried.
Sino? Para sa stir fry. Magbabawang sana tayo pero baka ma...
Ano yan? Pasta? Mareng Hera? Pasta? Pasta salad?
Basta salad.
Yun. Ang sikreto sa masarap na pagluluto guys, sasabihin ko na sa inyo. Kailangan kunti lang ang lutuin mo.
<laughs>
<laughs> Para maubos at mabitin sila. <laughs>
Okay na to. Madami na siguro to.
Para maghanap, para pag naubos maghanap sila.
Tira-tira.
Kasi guys, pagkadamihan mo naman at maraming natira, masakit sa pakiramdam, masi-, masakit sa kalooban. <laughs> Parang hindi sila nasarapan sa luto mo. Kaya mas maganda yung nabibitin. Masaya sa pakiramdam.
Dagdagan pa natin kaunti. Kasi marami sila ngayon eh.
fourteen na tao, fourteen na bisita ang pakakainin natin.
Mm.
So, sadyang talagang hindi kakasya yan.
Uy, airport ka na. Oras na.
Bye guys!
Kunin mo na yung ano, lutuan. <laughs>
<laughs> Maraming lulutuin guys. Dadalawa lang sila dito kaya kukunin ko na yung isang lutuan. Doon na lang ako sa airport magluluto. <laughs> Ready, ready. Yan. Lalapag muna dito, quality control, bago ilabas.
Rice.
Yun.
Quality custom. Diyan na!
Yun. Ready. Kain na tayo. Upo na.
Wait lang, magpipicture pa ako.
Yun.
For the day.
Beef broccoli, uh, pasta salad, rice, uh, chicken nuggets, tiropitaikia, spring roll.
Madalas. Nay!
Ready.
Instagram muna.
Kami.
Alright, let's go. Tonight is pizza party.
Again.
Pizza party.
Ito yung ginawa namin na kakainin na naman nila ngayon.
Uh, yan na guys, lahat na ng pizza na stock, labas.
Pinapaubos na.
Oh, pizza night.
<laughs>
Yay!
Pizza night naman daw.
Kahapon, halloumi night.
Yan, kagagawa lang kanina. Apple crumble.
Ah, nag-pure tayo. Konti na tayo. Yan, margarita.
Then, ito. Kalalabas lang sa oven. Chocolate cake. Yan. Pepperoni. Yan to. Perfect. Loaded. Yan ang masarap sa homemade. Hindi
Tinipid.
hindi tinipid. Yan.
Oh, takpan mo na lang. Ngem no tak Ngem no takpan ti puel kay ko aham mo nga ikas din.
Grabe. Ooh.
Next.
Hey.
Thin crust yung para sa mga nagda-diet. Yan. Super thin. Alright.
Hmm, nagpipis. See? Ito na guys, yung ginawa natin kanina na chocolate cake.
For dessert.
Pero hindi na natin nasubaybayan kasi na busy na kami.
Yan, guys.
Yan, may snow, may snow.
Yummy. At yung mga bisita gumagawa ng salabat. Yan, ginger tea.
Kasi guys, mayroon daw. <laughs> Hindi, nagpapainit lang kami ng tsaa.
Nagpapainit pa lang kaso na, na ano bang tawag mo dun?
Naudlot.
Naudlot.
Nasa kondisyon, nasa kondisyon na kami eh.
Biglang natapos ang party, guys. Ah, so maaga-aga, maaga-aga tayo natapos ngayon.
Para nakaligo na kami eh.
Anong oras, anong oras na?
Uh, quarter to twelve.
Quarter to twelve pa lang.
Quarter to twelve pa lang.
Maaga pa yun.
Uh, good night na.
Bye, good night.